Angelica Panganiban muling nagbigay ng update matapos ang ilang linggong pananahimik at pagluluksa sa pagpanaw ng kanyang mommy Annabel. Ayon pa sa caption nito, "Life goes on." At sa naturang video ay masaya ang mag-inang naliligo sa pool. Inalalayan ni Mommy Angge si Bean sa paglalangoy at kahit medyo natakot ito ay matapang pa rin itong nag-enjoy sa tubig dahil alam niyang hindi ito bibitawan ng kanyang mommy. Magdadalawang taong gulang na si Bean at nakakahanga ang pagiging hands-on mom ni Mommy Angge. Masayahing bata si Bean kaya hindi talaga ito mahirap alagaan. Nagluluksa man ngayon si Mommy Angge, ngunit alam natin na meron itong maganda at masayang pamilyang paghuhugutan niya ng lakas at magbibigay sa kanya ng habang buhay na kasiyahan. Kaya sabay-sabay nating panoorin ang bonding ni Mommy Angge at Baby Bean.